Alam mo ba na minsan ang pinakamalaking laban natin hindi galing sa labas, kundi galing sa mga taong kaaway natin? Pero paano nga ba dapat natin sila harapin? Sa video na to, ibabahagi ko sa'yo ang sampung bagay na dapat gawin sa mga kaaway. Hindi para mag-away tayo, kundi para maging mas matatag, mas maayos ang buhay, at higit sa lahat, para maprotektahan ang sarili mo. Kaya huwag kang aalis hanggat hindi mo ito nalalaman. Number one. Panatilihin ang kalma. Isa sa pinakamahalagang gawin kapag may kaaway ka o may tensyon sa pagitan ninyo ay panatilihin ang kalma. Madaling maapektuhan ng emosyon, lalo na kapag nasaktan o nainis. Pero dito nagsisimula ang tunay na lakas. Kapag nagpaapekto ka agad sa galit o sama ng loob, nagiging bulag ka sa tamang pag-iisip. Mas nagiging mahirap magdesisyon ng maayos at mas mataas ang posibilidad na masabi o magawa mo ang mga bagay na pagsisisihan mo sa huli. Ang pagkakaroon ng kontrol sa sarili sa mga ganitong sitwasyon ang nagpapakita na hindi ka basta-basta naaapektuhan ng mga problema at hindi ka basta-basta tinatablan ng stress o pressure mula sa ibang tao. Ang kalmado mong isipan ay parang matibay na sandigan na nagbibigay daan para makita mo ang buong larawan, para makapag-isip ng maayos kung paano mo haharapin ang problema at para mapanatili mo ang dignidad mo kahit may alitan. Kapag kalmado ka, hindi ka lang basta nagre-react, nagre-respond ka ng may direksyon. Hindi ka alipin ng emosyon mo, kundi master ng sarili mong kilos. Mahalagang tandaan, ang pagiging kalmado ay hindi kahinaan. Hindi ito pag-urong o pagtakbo. Isa itong uri ng karunungan na bihirang taglayin ng mga taong padalos-dalos. Sa halip na agad mag-react sa galit, ang pagiging kalmado ay nagbibigay ng space para maging mas strategic ka. At sa ganitong paraan, mas malaki ang tsansa mong makontrol ang sitwasyon. Hindi ang sitwasyon ang magkontrol sa'yo. Dito mo rin mapapatunayan sa sarili mong hindi mo kailangang sumigaw o makipagsabayan para mapatunayan ang halaga mo. Minsan, ang pinakamaingay na tao ay siya ring pinakaduwag dahil hindi nila kayang harapin ang tensyon ng may katahimikan. Ang tunay na tapang ay hindi makikita sa lakas ng boses, kundi sa lalim ng pag-unawa at tibay ng loob na manatiling mahinahon kahit binabanatan ka na. Kahit pa ikaw ang inaakusahan, pinupuna o ginagawa ng kwento, ang kakayahang hindi matibag ang emosyon ay isang uri ng panalo na hindi kayang tapatan ng ingay o drama.
Number two, iwasan ang gantihan. Alam mo yung pakiramdam na gusto mo agad bumawi kapag may nanakit sa'yo o may ginawa sa'yo na hindi maganda. Normal lang yan kasi natural sa tao na gusto nating ipagtanggol ang sarili. Pero kapag ginamit mo ang gantihan bilang tugon, parang naglalagay ka ng apoy sa isang bahay na nasusunog na. Hindi mo lang nasusunog ang bahay ng iba, nasusunog ka rin. Kapag pinili mong gumanti, para kang nag-iikot sa isang walang katapusang giyera na wala namang tunay na panalo. Sa halip, lalo lang lumalala ang sitwasyon. Tumitindi ang sama ng loob at mas napapalalim ang sugat sa puso mo. Sa bawat galit na ibinabalik mo, pinalalakas mo lang ang tensyon at mas pinapalayo ang pagkakaintindihan. Bukod pa rito, ang paggantihan ay parang pagbibigay ng kontrol sa ibang tao sa emosyon mo. Parang sinasabi mo, ikaw ang dahilan kung bakit ako galit, kaya susundin kita sa galit mo. Sa totoo lang, mas malakas ka kapag hindi mo hinayaan ang ibang tao na kontrolin ang damdamin mo. Kapag hindi mo pinili ang ganti, pinipili mo ang kapayapaan para sa sarili mo. At sa kapayapaang yon, unti-unti mong nare-realize na hindi mo kailangan ng panalo sa bawat argumento. Ang tunay na tagumpay ay yung tahimik kang lumalayo sa gulo na hindi mo naman kailangang pasukin. Minsan, ang pinakamalakas na hakbang ay ang paghinto sa chain reaction ng galit at puot. Hindi ibig sabihin na mahina ka kapag hindi ka gumanti, kundi pinapakita mo na mas mature ka, mas matatag ka, at mas may kontrol sa sarili mo. Sa halip na sumunod sa cycle ng sama ng loob, ikaw ang nagdadala ng pagbabago sa sitwasyon. Sa halip na isumpa ang kaaway mo, subukan mong ipagdasal siya, hindi para mapabuti agad ang relasyon nyo, kundi para palayain ang sarili mo sa bigat ng galit. Tandaan mo, ang galit ay parang lason na iniinom mo habang umaasang may iba ang masaktan. Ang iwasan ang gantihan ay hindi lang para sa kapakanan ng iba, kundi para sa kapakanan mo rin, para hindi ka magdala ng bigat na hindi mo kailangan, para hindi ka maipit sa isang walang katapusang laban na wala namang magandang resulta. Kaya kapag sinubukan ka nilang saktan, huwag mo nang sumagot sa kaparehong paraan. Piliin mong lumaban sa pamamagitan ng pagiging mas malakas kaysa sa galit. Piliin mong maging ibang klase ng tao, yung hindi nagpapadala sa puot, kundi nagtuturo ng hangganan gamit ang respeto. Sapagkat sa panahon ng kaguluhan, ang taong marunong magpigil ang siyang tunay na panalo. Number three, alamin ang ugat ng alitan. Sa mga pagkakataong may alitan, madalas ang unang reaksyon natin ay magalit o magtanggol agad. Pero ang tunay na lakas ay nanggagaling sa kakayahang huminto sandali at mag-isip, ano nga ba talaga ang pinagmumulan ng hidwaan? Kadalasan, hindi simpleng away lang yan. May mas malalim na dahilan na nag-uugat sa mga salitang nasabi o mga kilos na nagawa.
Kapag sinubukan nating tuklasin ang pinakapuno ng problema, nagkakaroon tayo ng pagkakataong maintindihan ang pinanggagalingan ng bawat isa. Dito natin makikita kung bakit nagkakasala o nagkakamali ang ibang tao, o kaya naman ay kung ano ang mga hindi nila naipapahayag ng maayos. Kapag naiintindihan natin ang pinagmulan, hindi na ganoon kadali ang magpadala sa galit o sama ng loob. Ang puso natin ay nagiging bukas para makita na hindi lang basta-basta away ang nangyayari. Ito ay resulta ng mga pangyayaring hindi naayos o mga damdaming natatago. Sa halip na maging pader sa pagitan ng dalawang tao, ang pag-alam sa ugat ng alitan ay nagiging tulay para magkaintindihan. Hindi ibig sabihin na kailangang pumayag ka sa mali, kundi mas pinapalakas nito ang loob mo na harapin ang sitwasyon ng may malawak na pangunawa at may puso. Kapag nalaman mo ang dahilan, mas nagiging malinaw kung paano mo ito haharapin. Kung kailangang mag-usap ng maayos, magpatawad, o kaya magtakda ng hangganan para sa sarili. Sa proseso ng pag-unawa sa ugat ng alitan, unti-unti mong mararamdaman na bumababa ang bigat ng sama ng loob. Nagiging mas madali ang paghilom ng sugat dahil hindi mo na pinapalakihan ang problema, kundi tinatrato mo ito ng may pag-aalaga sa sarili at respeto sa iba. Sa ganitong paraan, hindi lang ang relasyon ang maaaring magbago, pati ang puso mo ay nagiging mas matatag, mas malaya at mas mapayapa. Number four, limitahan ang pakikisalamuha. Minsan, kahit gaano mo pa gustong ayusin ang relasyon mo sa isang tao, may mga pagkakataon talaga na kailangan mo na lang mag-step back. Hindi ito nangangahulugan na talikuran mo sila ng tuluyan o maging bitter. Sa halip, ito ay paraan para protektahan ang sarili mo, lalo na kung paulit-ulit na nakakasakit o nakaka-stress ang mga interactions ninyo. Kapag sobra na ang tensyon o drama, natural lang na maubos ang energy mo. At kapag nangyari yan, nagiging mahina ka sa ibang aspeto ng buhay mo, sa trabaho, sa pamilya, o sariling mental health. Ang paglimit ng pakikisalamuha ay hindi madaling desisyon, pero minsan ito ang tamang hakbang para hindi ka tuluyang maubos. Kapag binawasan mo ang oras at atensyon mo sa mga tao na nagdudulot ng problema, binibigyan mo rin ang sarili mo ng pagkakataon na makapag-focus sa mga bagay na nagpapasaya at nagpapalakas sa'yo. Dito mo mas mararamdaman na mas kontrolado mo ang buhay mo at hindi ka parang tinatabla ng bagyo sa bawat salitang pumapasok. Minsan, yung distansyang akala mong pagpapalayas, yun pala ang simula ng tunay na kapayapaan. Hindi selfish ang umalis sa gulo. Matalino lang talaga. Sa totoo lang, hindi mo kailangang i-explain o i-justify sa kanila ang pagbabawas ng pakikipag-ugnayan mo. Sa halip, isipin mo na lang na ito ay self-care para sa kalinawan ng isip mo at kapayapaan ng puso mo. Sa ganitong paraan, mas nagiging malinaw ang mga priorities mo at mas naiingatan mo ang sarili mo mula sa toxic na dynamics na walang katapusan.
Kaya huwag kang matakot na gumawa ng space para sa sarili mo. Dahil minsan, yun ang pinakamahalagang hakbang para mag-grow at maging mas matatag. At kung dumating ang araw na maghilom na ang lahat, mas babalik kang buo. Hindi wasak, hindi sugatan, kundi mas matatag at mas marunong. Number five, magpakita ka ng kabutihan kahit hindi madali. Minsan, ang pinakamahirap gawin kapag may kaaway ka ay ang magpakita ng kabutihan. Para bang pilit kang nagpapanggap o sinusuko mo ang sarili mo. Pero ang totoo, ang pagpapakita ng kabutihan sa mga taong hindi mabait sa'yo ay hindi tanda ng kahinaan. Isa itong matapang na desisyon. Isang paraan para ipakita na mas malaki ang halaga ng respeto at dignidad mo kaysa sa galit o sama ng loob. Hindi madaling mag-react ng mabuti kapag nasasaktan ka. Kapag parang tinatrapik ka ng mga salita o kilos nila. Natural lang na magtanggol o magbalik ng sama ng loob, pero sa sandaling magpasya kang maging mabuti, kahit na hindi ka sinusukuan o ginagantihan, pinipili mong manindigan sa pinakamataas na bersyon ng sarili mo. Hindi mo hinahayaan na ang mga negatibong bagay ang humubog sa pagkatao mo. Kapag pinili mong magpakita ng kabutihan, nilalabanan mo yung urge na pabagsakin ka ng iba. Parang sinasabi mo na hindi ako papayag na ang galit o sama ng loob ay kontrolin ang buhay ko. Mas pinipili mong maging mapayapa, matatag at positibo. Sa ganitong paraan, hindi ka lang nakakatulong sa sarili mo, nakakapagbigay ka rin ng magandang impluwensya sa paligid mo. Mas ikaw ang panalo dahil hindi mo hinayaang maging katulad ka ng mga taong sinaktan ka. Hindi ito laging instant na nagreresulta sa magandang tugon mula sa kanila. Pero ang mahalaga ay hindi ka nawawala sa sarili mo. Sa kabila ng hirap, sa kabila ng pagkabigo o pagtanggi, nananatili kang totoo sa values mo. Sa pagiging mabuti, pinapalakas mo ang puso mo at pinapalaki ang posibilidad na magkaroon ng kapayapaan. Hindi dahil sa pagbabago nila, kundi dahil sa pagbabago mo. At tandaan mo, hindi mo kontrolado ang puso ng ibang tao. Pero may kapangyarihan kang piliin kung anong klaseng puso ang meron ka. Doon nagsisimula ang tunay na tagumpay, sa loob mo. Number six, palakasin mo ang sarili mo. Sa mga panahon na may kaaway ka, hindi mo kontrolado ang kanilang mga kilos o salita. Pero kontrolado mo kung paano mo haharapin ang sitwasyon. Kapag pinili mong palakasin ang sarili, para kang nag-i-invest sa pinakapangunahing yaman mo, ang iyong kakayahan at lakas bilang tao.
Hindi ito tungkol sa pagiging matigas o hindi pagpapakita ng emosyon, kundi sa pagbuo ng katatagan ng loob na kahit anong unos ang dumaan sa'yo, kaya mong bumangon at lumakad ng matatag. Kahit na hindi mo maalis ang presensya ng mga taong kontra sa'yo, pwede mong piliing hindi nila maapektuhan ang direksyon ng buhay mo. Ang pagpapalakas sa sarili ay nagmumula sa pagiging aware sa sarili mong halaga at hindi pagpapadala sa mga negatibong salita o gawa ng iba. Ito ay ang proseso ng paghasa ng iyong isip at damdamin para maging mas matibay sa harap ng mga pagsubok. Habang pinapalakas mo ang sarili, unti-unti mong natutuklasan ang mga bagay na talagang mahalaga sa'yo at yung mga bagay na kaya mong iwanan dahil hindi sila nakakatulong sa iyong paglago. At sa prosesong ito, natututo kang piliin ang kapayapaan kaysa sa pag-aaway. Mas pinipili mo ang katahimikan kaysa sa patuloy na bangayan. Hindi madaling gawin ito, lalo na kapag paulit-ulit ang pagharap sa mga taong may intensyong pahinain ka. Ngunit sa bawat hakbang na ginagawa mo para palakasin ang sarili mo, mas nagiging malinaw ang vision mo kung sino ka talaga at kung ano ang gusto mong marating sa buhay. Nagkakaroon ka ng kumpiyansa na hindi basta-basta matitinag ng mga salitang pambabatikos o ng mga pagsubok na dumaan. Ang dating nakakasakit, natutunan mo ng palampasin. Ang dating nagpapabigat, natutunan mo ng bitawan. Palakasin ang sarili dahil sa huli, ikaw ang pinakamahalaga sa buhay mo. Kung hindi mo pangalagaan ang sarili mong mental at emotional na kalusugan, sino pa ang gagawa nito para sa'yo? Kapag matatag ka na, kahit na may mga kaaway ka, hindi ka na nila kayang balutin sa kanilang mga negatibidad. Sa halip, ikaw ang magiging inspirasyon sa iba na kahit may mga hadlang, posible pa rin maging matatag at umunlad. At kapag ikaw ay naging matatag, hindi mo na kailangang ipakita sa mundo na tama ka. Dahil ang katahimikan at tagumpay mo na ang magiging sagot sa lahat. Number seven, magpatawad para sa sarili mo. Marami ang akala na ang pagpapatawad ay para sa taong nakasakit sa atin. Pero ang totoo, ang pagpapatawad ay para sa sarili mo. Kapag pinipilit mong dalhin ang bigat ng galit, sama ng loob, para kang nagdadala ng mabigat na bag na puno ng bato araw-araw. Hindi ito nakakatulong sa'yo. Lalo lang nitong pinapagod ang puso at isipan mo. Sa halip na lumaya, ikaw ang nakakulong sa sariling hinanakit. At habang kinikimkim mo ito, unti-unti nitong kinakain ang saya mo, ang focus mo, at minsan pati relasyon mo sa ibang tao. Ang pagpapatawad ay isang desisyon na nagpapalaya sa'yo mula sa chains na yon. Hindi ibig sabihin nito na nililimutan mo ang nangyari o sinasang-ayunan mo ang pagkakamali. Hindi rin ito simpleng move on lang na parang basta kalimutan mo lang. Ang tunay na pagpapatawad ay proseso ng pag-acknowledge sa sakit. Pero hindi mo na hinahayaan na ito ang magdikta kung paano mo tatakbuhin ang buhay mo.
Pinipili mong bitawan ang bigat na yon para makapagsimula kang huminga ng mas malalim at mabigat nang hindi ka bumabagsak. Ang totoo, hindi mo kailangang hintayin ang sorry ng iba para makapagpatawad ka. Minsan, hindi mo yun maririnig, pero pwede ka pa ring lumaya. Kapag nagpapatawad ka, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataon na tumayo ulit ng buo. Hindi mo na kailangang paulit-ulit na balikan ang mga masasakit na alaala. Dito nagsisimula ang tunay na kapayapaan sa loob. Kapag hindi ka nagpapatawad, parang lagi kang nakatali sa isang kwento na paulit-ulit na pinapahirapan ang puso mo. Habang pinipili mong manatili sa galit, sila ay maaaring nakatulog na ng mahimbing. Pero ikaw, gising pa rin sa bigat ng kahapon. Sa huli, ang pagpapatawad ay isang regalo mo sa sarili mo. Isang paraan para hindi ka maging prisoner ng nakaraan. Para maging malaya ka. Para lumaya ka mula sa stress, mula sa galit at puot na hindi naman talaga makakatulong sa'yo. Kaya kahit mahirap gawin, tandaan mo na kapag nagpasya kang magpatawad, pinipili mo ang sarili mong kalayaan at kapayapaan. At sa bawat araw na pinipili mong magpatawad, pinapalaya mo ang puso mong mahalin muli ang sarili mo at ang buhay. Number eight, maging maingat sa sinasabi. Isa sa pinakamahalagang bagay na dapat tandaan kapag may kaaway tayo ay ang pagiging maingat sa mga salitang lumalabas sa bibig natin. Madalas kasi kapag may sama ng loob o galit, madaling masabi ang mga bagay na nakakapanakit o nakakabagsak ng ibang tao. Lalo na kung nararamdaman natin na tayo ay inaatake o minamaliit. Pero kahit gaano pa tayo nasaktan o ka-frustrate, ang mga salitang yon ay parang espada na maaaring makasakit hindi lang sa kanila, kundi sa sarili nating reputasyon at pagkatao. Kapag naglabas tayo ng masasakit na salita, hindi lang natin nilalagay sa panganib ang relasyon. Minsan, nilalabag din natin ang sariling prinsipyo at integridad. Sa huli, ang pagsasalita ng pabigla-bigla o walang pakundangan ay bumabalik din sa atin. Nagiging dahilan ito ng mas malalalim na alitan at pagkakahiwalay. At kapag nawala ang respeto ng iba, mahirap na itong mabawi. Kaya mahalagang mag-isip muna bago magsalita. Lalo na kung alam nating may tensyon o hidwaan. Ang isang sandaling pagkakamali sa pananalita ay maaaring tumatak ng habang buhay sa isipan ng iba. Kaya bago tayo magsalita, tanungin muna natin ang sarili. Makakatulong ba ito? Makakasakit ba ito? Makakabuti ba ito sa sitwasyon? Hindi naman ibig sabihin na kailangan tayong laging maging tahimik o papayag sa mali. Ang punto dito ay ang tamang paraan ng pagpapahayag ng saloobin. Ang pagiging maingat sa sinasabi ay nangangahulugang kontrolin natin ang ating emosyon at pumili ng salita na hindi magdadagdag ng problema, kundi makakatulong para maayos ang sitwasyon.
Kapag naisip mo na ang mga salitang bibitawan mo, ay maaaring makasakit o makapagpaalala ng masamang alaala. Mas mabuting huminto muna at mag-isip. Minsan, ang katahimikan ay mas malakas kaysa sigaw at ang pagtitimpi ay mas makapangyarihan kaysa sa pagbibintang. Bukod dito, ang maingat na pagsasalita ay nagpapakita rin ng maturity at lakas ng loob. Ipinapakita nito na hindi tayo basta-basta nagpapadala sa galit o sama ng loob, kundi kaya nating tumindig ng may respeto at dignidad, kahit na ang kausap ay hindi palaging maayos sa atin. Sa ganitong paraan, mas nagiging malinaw ang ating karakter at mas malaki ang tsansa na mapanatili o maibalik ang kapayapaan. Hindi natin kontrolado ang ugali ng ibang tao, pero kontrolado natin kung paano tayo tutugon. At doon nasusukat ang tunay na lakas ng loob, hindi sa ingay ng galit, kundi sa tahimik na tapang ng paggalang. Ang pagiging maingat sa sinasabi ay hindi lamang para sa ikabubuti ng iba, kundi para sa kapakanan din ng ating sarili. Kapag tayo ay nagsasalita ng may pag-iingat, mas nagiging kontrolado ang ating buhay at relasyon. Hindi tayo nagiging dahilan ng mas malalang problema at nagiging inspirasyon pa tayo sa iba na gawin din ito. Kaya, sa bawat pagkakataon na may kaaway o kahit simpleng hindi pagkakaunawaan, alalahanin natin na ang salita ay may kapangyarihang magpapagaling o magpalala. Piliin natin ang magpapagaling. Dahil sa dulo ng lahat, hindi tayo huhusgahan sa dami ng nasabi natin, kundi sa kung paanong ang mga salitang yon ay nakapagbigay ng pag-asa, paghilom at katahimikan. Number nine. Magtakda ng hangganan. Isa sa pinakamahalagang bagay na dapat mong gawin kapag may kaaway ka o kahit na sa kahit anong relasyon ay ang pagtatakda ng malinaw na hangganan. Ang boundaries ay parang invisible na linya na nagsasabi kung saan ka tatanggap at hanggang saan ka lang. Ito ang paraan mo para ipakita na may respeto ka sa sarili mo at hindi ka papayagang madiskaril o maabuso ng iba. Hindi mo kailangang palaging maging available sa kanila, lalo na kung paulit-ulit nilang nilalabag ang iyong kapayapaan o dignity. Hindi ka obligado na sundin ang gusto nila, lalo na kung ito ay nakakasama na sa emotional o mental na kalusugan mo. Kapag malinaw ang boundaries mo, mas nagiging protektado ang sarili mo laban sa mga taong gustong gamitin o saktan ka. Bukod pa rito, ang pagtatakda ng hangganan ay nagpapakita rin ng lakas. Ipinapakita mo na alam mo ang halaga mo at handa kang ipaglaban ang kapakanan mo kahit pa may conflict. Hindi ito tungkol sa pagiging mahigpit o mapanakit, kundi tungkol sa pagiging matatag at matalino sa pakikitungo sa ibang tao. Kapag may hangganan ka, hindi ka na basta-basta masisiraan ng bait o mapipilitang gawin ang mga bagay na hindi mo gusto. Nagiging malinaw sa kanila kung ano ang mga limitasyon mo at madalas nagiging daan ito para magbago ang dynamics ng inyong relasyon.
Maaaring mas maging maayos o kaya ay mas maprotektahan ka sa toxic na interactions. Sa ilang pagkakataon, kapag alam ng kaaway mo na may paninindigan ka sa sarili mong hangganan, nawawalan sila ng kontrol. Hindi na nila basta-basta magagamit ang guilt o pressure para manipulahin ka. Ito ang simula ng pagbawi mo sa kapangyarihang unti-unti nilang inaagaw. Ang boundaries ay hindi pader na hadlang sa koneksyon, kundi pintuan na ikaw lang ang may susi. Pinipili mo kung sino ang papapasukin at sino ang dapat manatili sa labas. Ang pagtatakda ng boundaries ay isang paraan ng pagmamahal sa sarili. Pinipili mong pangalagaan ang sarili mo sa pamamagitan ng hindi pagpayag na malampasan ng iba ang mga limitasyon mo. Ito ang unang hakbang para magkaroon ng mas balanseng relasyon, maging sa mga kaaway man o sa mga taong mahalaga sa'yo. Number ten. Ipagdasal sila. Maraming tao nag-iisip na kapag kaaway mo ang ipagdadasal mo, para lang silang binibigyan mo ng permiso na gumawa pa ng masama. Pero ang totoo, ang pagdarasal para sa mga taong may sama ng loob o galit sa'yo ay hindi tungkol sa kanila. Ito ay tungkol sa sarili mong kapayapaan. Kapag pinipiling ipagdasal ang mga kaaway, tinatanggal mo ang bigat na dala ng galit at poot. Para kang nagpapalaya ng sarili mo mula sa nakakapos na emosyon na yan. Ang galit, sama ng loob at pagkamuhi ay parang mga kadena na itinali ka, nakakabagal sa'yo at nagpapabigat ng puso mo araw-araw. Sa tuwing naiisip mo sila ng may galit, para bang paulit-ulit mong pinapakain ang sarili mo ng stress at sakit. Habang sila ay tuloy sa buhay nila, ikaw naman ay nabibitag sa sariling emosyon. Kaya't ang pagdarasal ay parang pagputol sa lubid na pumipigil sa'yo para umusad. Ngunit kapag nagdesisyon kang ipagdasal sila, hindi mo lang sila tinutulungan, pinapalakas mo rin ang sarili mo. Sa pagdarasal, para kang naglalabas ng mga negatibong damdamin at pumapasok ang liwanag at kapayapaan. Ito ang paraan para hindi ka na malunod sa mga negatibong energy na ibinibigay nila sa'yo. Sa tuwing nananalangin ka para sa taong nanakit sa'yo, pinapaalala mo sa sarili mong ikaw ay higit sa sakit, higit sa galit, at higit sa sugat. Hindi mo kailangang mabago sila o makita na nagbabago sila para ipagdasal sila. Hindi rin ito tanda ng kahinaan o pagsuko. Sa halip, ito ay tanda ng matibay na puso, isang puso na pinipili ang kapayapaan kaysa sa gulo. Sa bawat dasal mo, pinapalakas mo ang loob mo na hindi hadlang ang sama ng loob ng iba para maging masaya at maayos ang buhay mo. Ang panalangin ay hindi palaging para baguhin ang sitwasyon. Madalas, ito'y para baguhin ang sarili mong pananaw at damdamin.
Ang pagdarasal para sa mga kaaway ay parang pag-aalaga sa sarili mo. Pinipili mong huwag magpaiwan sa galit at sa halip ay punuin ang puso mo ng pagmamahal at pagpapatawad. Kahit na hindi mo pa nakikita ang resulta sa kanila, ang resulta para sa'yo ay agad mo nang mararamdaman. Kapag pinili mong ipanalangin sila, pinipili mong maging malaya. At sa mundo na puno ng galit, ang isang pusong marunong manalangin ay isa sa pinakamakapangyarihang bagay. Sa huli, ang pagharap sa mga kaaway ay hindi tungkol sa pagpapakita ng lakas sa pamamagitan ng galit o away. Ito ay mas malalim kaysa doon. Ito ay tungkol sa kung paano mo pinipili ang iyong kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, kung paano mo pinipili ang iyong kalayaan mula sa bigat ng sama ng loob at poot. Hindi mo kontrolado ang kilos ng ibang tao, pero kontrolado mo ang paraan ng pagtugon mo dito. Kapag pinili mong huwag magpadala sa negatibong emosyon, pinipili mo ring protektahan ang sarili mo mula sa pagkaubos ng enerhiya at kalungkutan. Sa mundo kung saan napakaraming dahilan para magalit at magkaproblema, ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong manatiling kalmado at maayos ang isip. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa gulo at paglalagay ng hangganan, pinapakita mo na may respeto ka sa sarili mo at hindi mo hinahayaan na basta-basta kang madala sa isang sitwasyon na pwedeng sirain ang iyong katahimikan. Sa proseso, natututo kang maging matatag, hindi dahil wala kang kinakatakutan, kundi dahil pinili mong hindi magpaapekto sa mga negatibong bagay na hindi mo naman kontrolado. Ang pagpapatawad ay isang regalo na binibigay mo sa sarili mo, hindi para sa kaaway, kundi para matanggal mo ang bigat na dala ng galit at sama ng loob. Kapag napatawad mo sila, hindi ibig sabihin na binibigyan mo sila ng dahilan na gawin ang mali, kundi binibigyan mo ang puso mo ng kapayapaan na hindi matitinag ng mga sigalot at problema. Sa ganitong paraan, ang buhay mo ay nagiging mas magaan at mas makabuluhan. Kapag pinili mong magpakita ng kabutihan sa kabila ng pagkakaiba, hindi lang ikaw ang panalo, kundi pati ang iyong pagkatao. Hindi lahat ng tao ay magiging kaibigan mo, pero bawat tao na kinikilala mo ng may respeto at malasakit ay nagpapalakas sa'yo. Ang mga kaaway ay hindi palaging kalaban ng iyong kapayapaan. Maaari silang maging dahilan para lalong patatagin ang iyong loob at gawin kang mas mabuting tao. Kaya sa bawat pagkakataon na may taong nagiging hadlang o sumasalungat sa'yo, tandaan mo na nasa kamay mo ang paraan ng pagharap dito. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung sino ang pinakamalakas sa labanan, kundi sa kung sino ang may kapayapaan sa kalooban kahit sa gitna ng unos.
Sa ganitong paraan, makakaya mong ituloy ang buhay mo ng may dignidad, ng may tapang at pagmamahal sa sarili. Yan ang sampung dapat gawin kapag may kaaway ka sa buhay. Tandaan, hindi kailangan ng maging kaaway din tayo para lang makipagsabwatan sa gulo. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa pagiging matatag, nasa pagiging mahinahon at pagkakaroon ng puso para magpatawad, kahit mahirap. Kung may natutunan kayo ngayon, huwag kalimutang i-like to. Mag-comment kayo kung ano ang inyong experience sa mga kaaway at syempre, i-share sa mga kakilala nyo para makatulong din sa kanila. At kung gusto nyong mas marami pa kayong matutunan tungkol sa kung paano maging emotionally strong sa gitna ng problema, subscribe na kayo dito sa channel. Salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, ingat kayo palagi at lagi kayong magpakatatag.